Mas magkano ang isda?
forty yun.
forty kilo?
Hmm.
Kamahal naman. Padaw tayo.
Mga ano, mga pitong kilo.
May huli naman kaya?
Eh, meron yan.
Samahan niyo kami oh. Oh, umang kami ng screen eh. Papandawin namin ngayon. Tingnan namin kung may huli.
Ito na. Tatanggalin na namin.
Oh. Pag may huli, padadala namin kayo. Kung ilang kilo gusto nyo.
Ayan.
Testingin.
Aha.
Uy!
Dami.
Dami oh. Live yan ah, live. Alangkat to, alangkat.
Lalaki.
Diretso yan ah. Sabihin niyo eh, may cut yan. Tignan nyo, gano'ng karami oh.
Hmm.
Malilit lang pero sa dami.
Dami.
Lagyan sa dami. Diba, halos mapuno yung screen namin oh.
Oh. Dami oh.
Oh. Ah, gusto niya isda? Padadala namin kayo. Isang screen lang yan ha. Mga ka-vlogger.
Ayan na.
Oh, may naiwan pa oh. Ayan. Sulit. Dami oh.
Mapandaw ulit mamayang gabi.
Walong kilo. Mga boss.
Mapandaw ulit mamayang gabi.
Hindi kaya lumalim.
Maagos na yun.
Nakalubog eh.
Ma nakalubog.
Iangat sana ng konti.
Nakalubog naman talaga kanina yan.
Ha? Kung iangat ng konti.
Nakaganyan.
Para hindi mamatay.
Hindi mo
Hindi, abante mo rito sa gawin mo rito.
Sako yan.
Hindi.
Sako.
Sa ako ba?
Hmm, ito din ito.
Angat mo ng konti. Yan, ganyan. Lagay mo sa ako sa likod. Sa likod mo ilagay yung kwan, kahoy. Yun, yung kahoy. Para hindi... Uy, uy.
Hmm.
Yan.
Ito yung isa.
Ni area. Sa likod mo ilagay. Bukas maaga natin papandawan o mamayang gabi.
Mamayang gabi.
Kabili, isang oras lang. Takip pa sa ako. Oh. Baka mamatay.
Boss, ayan oh. Bukas maga. Papandalawin ulit namin. Kaya lang, ang nahuli namin ngayon, ayan oh. Sinako namin. Live yan, live. Alangkat. Oh. Walong kilo. Kaya lang mga boss, yan, laki lang yan, mga tilapia. May guraming naligaw na isa oh. Pero maliliit pa yung gurami ngayon oh, mga boss. Oh, maliliit pa. Pero sulit oh.
Kaya may oh, ha?
Oh, hanggang dito na lang. Bukas na lang ulit mga boss.
May pabiyaya ang ilalim.
Bye. Layo nga lang ang nilakad namin, isang kilometro. Bago narating yung numangan namin ng screen. Yun, tulay oh, napakalayo. Nandito na lang mga brad.